Mabuting buhay po mga kaibigan ito. January 15, 2025 po tayo ngayon. Nag-abono po tayo at nagpapatubig ng ating kalamansi. Ito po. Bali, halos 2 months po na walang tubig itong ating kalamansian and nasa mahigit 3 months na wala po siyang abono. So titingnan po natin kung gaano karami ang ilalabas niyang bulaklak. Although may mga ilan-ilan na po na nakalabas. Ito. Pero hindi pa rin po ito talaga yung labas niya ng bulaklak. Ayan. May mga pailan-ilan na po. Pero titingnan po natin kung gaano pa karami po yung ilalabas niya na pataba, na bulaklak. Bali ang isinabog natin dito ay <clears throat> nasa 10. Nasa 10 po siyang abono. Ang nilagay lang po natin yung marka bulaklak po na 2100. Ayan. May mga ilan-ilan na po na nakalabas. Pero titingnan pa rin po natin kung gaano po karami yung ilalabas niyang bulaklak. So tigang na tigang siya, siguro nasa mga 5 days natin tutubigan ito. Ano po kasi siya, yung tuyong-tuyo yung lupa niya. So titingnan po natin kung gaano po karami yung ilalabas niya na bulaklak. I-update ko po kayo doon sa ilalabas niya na bulaklak para po makita nyo yung resulta ng ating paglalagay po ng abono. Sige po, punta po tayo sa kabilang area. Yan po, mabuting buhay po mga kaibigan ito. Nag-i-spray na tayo ng ating kalamansi. Naglilinis na tayo. So nasa 6 days na siya simula po nung tinubigan at nilagyan natin ng abono. So ang tawag po namin, nililinis na namin yung puno ng kalamansi. <clears throat> Ini-spray natin para nun pag lumabas yung bulaklak niya, eh wala nang insekto doon sa kalamansi. Para paglabas ng bulaklak, eh dire-diretso siya. So itataboy na natin para nun hindi na makaporma yung hayop. Kaya nililinis na natin. <clears throat> January 21 po ata ngayon, 2025. So ipapakita ko rin po sa inyo yung itsura ng ating kalamansi pagka lumabas na po yung bulaklak. Ipapakita ko po sa inyo yung pag-spray. Yan po yung pag-spray natin ng ano. Make sure na may takip yung ating ilong at saka yung bibig dahil lason po yung ating ini-spray. At hindi po natin maiiwasan pagka power spray yung gamit natin na malagyan tayo o maanggihan tayo ng ano, ng lason. Yan, si tatay yung nag-i-spray, tagahatak naman ako ng hose. <coughs> May mga ilan-ilan na pong bulaklak. Pero una ito, hindi ito dahil sa pagkakaabono natin. Bago pa natin siya abonohan, eh lumabas na yung kanyang bulaklak. Kaya ang iintayin po natin yung talagang labas niya ng bulaklak, yung makapal na labas niya ng bulaklak. Titingnan natin kung lalabasan siya ng maraming bulaklak o mag-aanda-anda. Shoutout po sa mga nag-aalaga na ng kalamansi ngayon. Ay. Nasa 2 years and 1 month na po itong ating naalagaan kalamansi na ito. Itong nakaraang tag-ulan, naka-harvest po tayo ng humigit kumulang po sa 250 red bag. Hindi po isang harvest lang yun. Bali, ano po yun, iba-iba ng bilang. Iba-iba po siya ng bilang. Yung ating pong ginagamit na insecticide ay nagkakahalaga ng nasa 4,000. Isang set. Siguro yung isang set. Ano po yun, nasa hanggang tatlong pasok namin o tatlong spray. So mula sa pagkabulaklak niya Siguro mga hanggang 15 pasok to. Baka hindi lang. Depende po sa dami ng bulaklak na ilalabas. Minsan kasi kahit na namulaklak na siya, pag tinubigan mo, mamumulaklak ulit siya. So, ang naging usapan po namin, kada may makikita kaming bulaklak, i-spray namin. <coughs> Ang presyo po ng kalamansi ngayon, maganda-ganda na. Nasa 1,100 po ang kuhanan. So kung kukuha tayo ng 200 per bag, 250, makakaneto tayo ng mga 800 to 850. Kung may 100 red bag ka, may 80,000 ka. <clears throat> Yan po mga kaibigan, yung tamang pag-i-spray ng kalamansi. Pulido. Talagang linis na linis yan. Hanggang sa mayari po yan, ganyan ang magiging setup natin ng pag-i-spray. At papakita ko po sa inyo yung aming ginagawa hanggang sa mamunga to, hanggang sa lumabas po yung talagang pitasin niya. I-ano ko po kayo, i-update po mga kaibigan. At hanggang dito na lang yung ating video. At lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. Salamat po and God bless po sa inyo lahat. Mabuting buhay po mga kaibigan. Ito, January 27, 2025. Lumabas na po yung bulaklak ng ating kalamansi. At nakakatuwa dahil ang dami niya, oh. Ayan mga kaibigan. Halos puno po yan bawat sanga, oh. Ito po. Ayan. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo na talagang labas na bulaklak gawa ng ating pagkakatigang. Ayan. Pagka nilagyan mo siya ng abono, maglalabas siya ng maraming bulaklak. So hintayin po natin na maging ganito yan. Pagka po bumukas siya na ganyan, ibig sabihin approve yung ating ginagawang gamot, ginagawang pag-i-spray, at yung ating gamot ay maayos. So ang presyo po ng kalamansi natin ngayon nasa 2,000 ang isang red bag. Wala pa halos makuha. Kaya Swerte po yung may mga bunga ngayon na marami. Ayan, nag-i-spray po tayo. So pang ano na po natin yon, pang bali pang limang drum. <clears throat> Kaya ayan, i-upload na po natin ito. And sana po mga kaibigan, suportahan nyo yung aking vlog dito sa buhay tumana at pagkakalamansi. So yun lang po, at lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. God bless po sa inyo lahat and thank you po.